Ayun, so meron tayong kinakalas na makina dito. So makina natin is 4HG1 na turbo. So unit natin is NPR, no, wide to. <clears throat> So bubuuin natin to kasi balak namin magbuo ng isang pantowing. So yung meron ng bed na nabili, ayan. So kalas-kalas to dati. So issue nitong makina to is katok. So kumatok tong makina na to nung nabili. Ang gagawin na lang natin is i-general overhaul natin yan. Babalik ulit natin sa unit para mapagmaniobra. Para may baba natin yung dating sahig niya, tapos may kabit natin yung flatbed na nabili para sa self-loading. So ngayon muna is kakalasin muna natin. Transmission na hiwalay na, ayan sa baba. Ayan. So dito yung nakakabit. So pinorclip na namin kanina. So dito natin kakalasin to, hindi na natin ilalayo sa ulo para hindi mahirap magbuhat kapag natapos na natin. So papalitan pala nito is apat na piston tsaka liner, apat na liner. Tapos overhauling gasket, lahat ng bearing palit. Tapos siyempre piston ring papalitan natin. So ngayon muna is kakalasin muna natin to para makita natin yung parts na pwede pang palitan natin ng ibang pyesa. So may mga parts dito na may mga problema para makita natin mamaya kapag nakalas-kalas na natin. So para makapag-request tayo ng mga parts na dapat ikakabit dito. So medyo may kamahalan kasi yung pyesa nitong 4HG1. Hindi tulad ng ibang makina na medyo mura-mura lang ano. So itong 4HG1 is ang mahal ang pyesa. So yun, kakalasin na muna namin to. Lahat i-dismantle to. Lahat disassemble natin. Hiwa-hiwalay lahat yan ng parts. Itong half block, hiwalay din natin yun para makita natin yung ating crankshaft, yung main journal, tsaka sa connecting rod naman nakita na natin. So ipapalis lang natin yung main journal na lang, i-ano natin, titingnan. So ngayon is pag-iwa-hiwalay natin to lahat. Okay. So after 2 hours natin na pagbaklas lahat, so napag-iwa-hiwalay na natin. So ang liit lang ng space na ginagawa natin dito. So ito na yung kanyang idler gear. Ayan, nilagay na natin. Pinatong muna natin dito kasi meron na tayong problemang medyo malaking issue. So ito yung isang idler gear. So pinatong muna lahat natin ng parts dito sa kanyang katawan. So sa sigunyal naman, wala tayong problema. So ipapalis lang natin yan. Lining makapal, bagong pressure plate.
Injection pump, doon. So nagkaroon tayo ng problema talaga dito sa kanyang engine block. So dito sa main cap, no, sa pares ng half block, wala naman siyang damage. So dito, wala naman siyang damage dito. Ang problema lang dito sa ano niya. Ayan o. In-epoxy. Nakita mo yung liner. Tinanggal ko. So okay na sana. Ang akala ko is na machine shop ng maayos, no. Yan. Ang akala ko na machine shop ng maayos kasi pag tanggal ko ng epoxy dito na side, parang meron na ako nakitang inisliban. Yan, may sleeve siya. Kaso pagdating dito sa kabilang side, yan, wala siyang sleeve. So ibig sabihin, hindi lahat nilagyan. Hindi in-insert yung buong sleeve na tinapal nila, no. So parang sineksyon lang nila. So kasi yan, kung buong ano yan, kung buong cylinder yung pina-sleevean, dapat yan, yung makapal na yan, yung malabi na yan, meron din dapat dito sa kabila. Ay, tuturo ko sa inyo. So, makikita nyo to. Ito, makita mo itong makapal na to. Ayan. Dapat yan, dito meron din. Yan problema, pagdating dito wala. Kasi ito basag din yan, oh. Ang laki ng basag niyan. Pingas din yan. No? Pingas. Tapos ito pa yung number 1. Number 1 to dito. So yung epoxy na nilagay dito, tinanggal ko na kanina, so natanggal pa naman. Yung iba pa nga nalaglag na sa loob, ayun, oh. Nalaglag sa loob. Ang problema lang talaga, ito oblong na yan, yung lagayan ng oil jet or oil shower, yung ganito. Oblong na to, hindi na maitutornilyo. Tinanggal ko na yon. Tinanggal ko na tong isa. Nilipat ko na dito. Ayaw na pumasok. So, ang mangyayari dito is magpapabili tayo ng block. No, magpapahanap tayo ng engine block ng 4hg1. So, ayun. Kailangan natin magpalit ng buong block. So, hindi kasi pwede itong ito. Ganito yung ginawa. Dapat kung nag-sleeve sila, paikot na dapat yon. Tinaniman ng panibago. 4 speed. Ganun sana pwede. So, ang problema ito, pagdating dito wala, oh. Dapat yan meron. Ayan, sinilsil ko na yan. Wala talaga. Kita nyo naman dito, ang babaw lang, oh. Pagdating dito, wala. Diba?
So nangyari dito parang double. Kasi dito meron naman siyang gap. Ibig sabihin naka double sleeve liner tsaka yung sleeve niya ginawa nila. <laughs> Nasa rin, no? So sayang yung ating engine block. So yan, kailangan na nating mabuo yung towing na yan para hindi na tayo magpapato ng mga nabibiling unit na hindi umaandar, no? Ayan. So, order na lang tayo. Tapos bago tayo maglinis ng mga pyesa-pyesa. So ito yung reason kung bakit namin binaba. Kasi nakita ko na tong ano, wala siyang isang oil shower o kayang isang oil jet. So yan, yung may screw na yan, barado yan, binara ng epoxy. So ayun, nakita natin. So okay na sana yon kung buo yan ang ginawa nila. Problema hindi. So order tayo ng panibagong block.